Sakura Haruno Uchiha, isa sa mga kinaiinisang karakter sa buong balat ng Naruto series. Bakit nga ba ganun na lang ang pagkainis at pagkagalit nila sa karakter na ito? Bakit maraming nagsasabi na siya ay useless? Kesyo wala daw siyang kwenta, walang ambag sa Naruto series, mga ganon. Kaya marami na nga lang ang galit sa kanya. Pero syempre kabaliktaran nun, tatalakayin din natin dito yung mga bagay na magsasabi na kung bakit useful si Sakura. Or siya ay may kwenta at may ambag sa Naruto series. Miski sa Boruto series naman guys. So may mga ilang bagay tayong babanggitin dito na magpapatunay na ganun nga siya. Bali ang katalakayin natin dito no, mga bagay na magsasabi na siya ay isang useless at mga bagay na magsasabi na siya ay isang useful. So isa-isahin natin yan mga boy. So umpisa natin sa pagiging useful ni Sakura. Bakit nga ba useful si Sakura at siya ay may kwenta? So umpisa natin dito sa Chunin Written Exam. Dito sa Chunin Written Exam, halos si Sakura lang ang bumuhat sa Team seven. Kasi halos si Sakura lang din ang nakasagot sa lahat ng written exam. So masabi natin na matalino itong si Sakura. Kaya paano natin sasabihin na useless o basura itong si Sakura, no? Eh halos siya nga ang bumuhat sa Team seven nung written exam. Pangalawa, doon naman sa Chunin Exam, doon sa Forest of Death. Si Sakura lang ang lumaban sa Team Dosu. Kasi nga nawalan ng malay sila Naruto at Sasuke, kaya si Sakura lang ang lumaban dito. Diyan guys, hindi naman useless si Sakura. Kasi kumilos siya para iligtas sila Naruto at Sasuke. Then habang nilalabanan niya ang Team Dosu, eh dyan na nga bumak up sila Rock Lee, Shino, Choji at Ino. At nagawa nilang labanan ng tapatan ang Team Dosu. So doon pa lang malaking ambag na yung ginawa ni Sakura, diba guys? Kaya doon masabi natin na useful si Sakura. At ang pangatlong bagay naman dito na magsasabi na useful si Sakura at hindi basura, eh doon nga sa Naruto Shippuden nung niligtas niya si Kankuro. So matandaan natin diba na lason si Kankuro nung labanan niya si Sasori. Dito naman guys, uh, to the rescue si Sakura. Kasi nakita naman natin yung kahanga-hangang ginawa niya nung malason si Kankuro, eh isa-isa niya ngang tinanggal yung lason sa katawan ni Kankuro, diba? So doon pa lang malaking bagay na yung naiambag ni Sakura sa kwento ng Naruto. Lalo't during that time ano, hindi ganun kagaling yung mga medical ninja sa bayan nila Gaara. So what if hindi dumating si Sakura, no? Eh malamang patay na si Kankuro. At saka guys ano, nakagawa pa nga si Sakura ng antidote o pangontra sa lason sa ginawa ni Sasori. Ngayon, isa pang bagay na magsasabi na useful si Sakura, eh dun nga sa laban nila kay Sasori, kasama niya si Lola Chiyo. So matapos ngang makagawa ng antidote si Sakura at nang ire-rescue na nila si Gaara, eh sakto nga na si Sasori pa pala ang makakarap nila sa laban. So kontrapelo ano, kasi nga magiging useless yung mga lason ni Sasori. Kaya nahirapan talaga si Sasori na labanan sila Lola Chiyo dahil na din sa tulong ni Sakura. So doon sa bakbakan na yan, ano, masabi natin na hindi useless si Sakura. Ngayon, ang panglimang bagay dito na magsasabi na hindi useless si Sakura at siya ay isang useful, Eh doon nga sa fourth Great Shinobi War. So dyan nga sa ikaapat na digmaang pang ninja, eh ang daming ginamot ni Sakura guys. Napakarami niyang pinagaling. So papaano siya naging basura niyan, di ba? Basura ba yung naging madaming naisalba? Tapos isinamo niya pa si Lady Katsuyu. So mas lalong madaming nagamot at napagaling sa Shinobi Alliance. At ang pang-anim na magsasabi na useful si Sakura, doon sa Kaguya versus Team seven. Diyan mga boy, tumulong din si Sakura laban kay Kaguya. Unang-una, tinulungan niya si Obito na hanapin si Sasuke dahil dinala nga ito ni Kaguya sa ibang dimensyon. So imagine guys kung wala si Sakura at yung kanyang one hundred healing para matulungan si Obito na makapag-open ng maraming portal, kung wala si Sakura, eh mahanap pa kaya nila si Sasuke? So malamang hindi na. Lalo't during that time, eh hindi pa nadidiscover ni Sasuke yung ability ng Rinnegan niya na makapag-open ng portal. So kung wala nga si Sakura, eh hindi na nila mababalik si Sasuke at wala na silang chance na isil pa si Kaguya dahil nasa kanila nga yung seal technique na ibinigay sa kanila ni Hagoromo. So dun ba basura si Sakura? Useless ba siya? Siyempre, useful. Kitang-kita naman natin mga sir. Ngayon, ang ikapitong bagay na magsasabi na useful nga si Sakura, eh doon nga sa Naruto The Last Movie, nung nirescue nila si Hanabi mula kay Toneri. So dyan, nung naglalakbay pa lang sila, eh may dinaanan na sila na isang lugar na kapag napadaan ka doon, eh maaapektuhan ka ng genjutsu. So dito, useful na naman si Sakura. Kasi ganito, si Sakura mahusay sa chakra control. Kaya hindi siya basta-basta tinatablan ng genjutsu. So anong nangyari, lima sila nun. Si Hinata, Naruto, Shikamaru, Sai at Sakura. Lahat sila naapektuhan ng genjutsu nung dumaan sila sa lugar na yon. Samantalang itong si Sakura eh parang wala lang. Hindi siya naapektuhan ng genjutsu. Kaya ang nangyari, yung apat na natitira, sila Naruto, Hinata, Sai at Shikamaru, eh nagawang gisingin ni Sakura. So imagine that mga sir, kung hindi nila kasama si Sakura, eh malamang habang buhay na silang nandyan sa loob ng genjutsu. So dyan masabi natin na useful nga si Sakura. Eh si Sakura lang yung hindi naapektuhan, kaya nagawa silang gisingin ito at nakapagpatuloy sila na i-rescue si Hanabi na kinuha nga ni Toneri. So useful talaga si Sakura mga sir. Ngayon, dito tayo sa huling bagay na magsasabi na useful nga si Sakura. At dito na nga sa Boruto Naruto Next Generation. Alam naman natin guys na si Sakura sa Boruto era, eh siya nga yung ginawang head of Konoha Medical Department. So ngayon ang tanong, kung basura si Sakura, eh bakit siya pa ang ginawang head ng medical department? So nonsense, di ba? Kaya masabi natin na useful talaga siya. Kaya ayun guys, ano, yung mga bagay na nagpapatunay o magsasabi na useful nga si Sakura at hindi siya basura. So ngayon ang tanong, sa pagiging useful ni Sakura, eh bakit nga ba ang dami-dami pa rin galit sa kanya?
Basura daw siya, useless, walang kwenta. Bakit nga ba ganun yung karamihan ng fans eh galit nga dito kay Sakura? Tignan natin yung mga dahilan. So unang bagay nga dito na bakit maraming galit kay Sakura during Naruto days, puro na lang si Sasuke kasi ang inaalala nitong ni Sakura. Wala siyang pakialam kay Naruto. Kahit anong mangyari, eh laging si Sasuke lang ang iniintindi niya. Samantalang si Naruto lagi ang sumasagip sa kanya sa kapahamakan. Pansin niyo naman din yun mga sir, no? Lalo na sa mga mabibigat na misyon, ilang beses siyang sinagip ni Naruto. Tapos tuwing mangyayari ang bagay na yon, eh si Sasuke lagi ang inaalala ni Sakura. Kumbaga wala siyang pakialam sa mga nagawa sa kanya ni Naruto. At ang pangalawang bagay naman dito na magsasabi na bakit nga ba maraming galit kay Sakura is yung bagay nga na madalas niyang bugbugin si Naruto. So Naruto Kid pa lang guys, hanggang Naruto Shippuden. Alam natin madalas niyang binubugbog si Naruto. Kaya maraming galit talaga kay Sakura. Biruin mo naman, main character, lagi mong pinagbubuhatan ng kamay. So sinong hindi magagalit sa'yo? Yung tipong simpleng biruan lang, eh sinapak na agad si Naruto. So sinong hindi magagalit kay Sakura niyan? Eh main character ba naman ang madalas mong gulpihin? At ang pangatlong bagay dito na magsasabi na kung bakit nga maraming galit kay Sakura is dun nga sa mga part na imbis na makatulong si Sakura, eh nagiging pabigat pa daw ito. Isang halimbawa nga dyan is yung sa fourth Great Shinobi War. Nung bigla niyang sinugod si Jubidara. Diyan nga guys, eh imbis na makatulong daw, eh naging pabigat pa daw itong si Sakura. Paano ba naman kasi, biglang sumugod kay Jubidara. Samantalang alam naman niya na wala siyang gagawin doon. So paano na lang kung tinuluyan siya dyan ni Madara? Pinugutan siya ng ulo, mga ganon. So dagdag pa sa problema, di ba? Yung six path Naruto at Sasuke nga walang magawa eh. Pinaglalaroan lang ni Madara. Tapos siya biglang sumugod kasi handle niya daw si Madara. So naging pabigat nga daw si Sakura sa part na yan. At isang part pa dito na imbis na katulong, eh naging pabigat pa nga daw si Sakura. Eh bago nga makompleto ni Madara yung pangalawang Rinnegan niya, dahil nga nasa mata pa ni Obito yung kabilang Rinnegan, at ang gagawin ni Sakura eh sasaksakin na lang yung isang Rinnegan ni Obito para hindi makuha ni Madara, eh hindi niya pa nagawa. Tapos ang nangyari eh nagawa tuloy makuha ni Madara yon. So isa yan sa mga part ng Naruto series na bakit maraming galit kay Sakura. Yung simpleng maliit na bagay lang daw kasi eh hindi niya pa nagawa. So ayun nga mga sir, ang mga bagay na magsasabi na useful nga si Sakura at useless si Sakura. Well, hindi natin masisi ang mga fans ng Naruto na syempre may mga fans din ni Sakura at may mga haters din ni Sakura. Ngayon, para naman sa mga fans ni Sakura, ito lang yung ano ko, mga tips ko, kumbaga. Kung may makikita kayo mga jokes na, lalo na sa mga social media, na nagsasabing basura daw si Sakura, eh guys, dapat sa inyo, hindi nyo na dapat pinapatulan yun. Kasi kung papatulan nyo yun, eh lalong lalala ang sitwasyon. Kasi alam naman natin na hindi useless si Sakura, hindi basura si Sakura sa dami ng mga gandang naiambag niya sa Shinobi. Ngayon alam natin hindi basura si Sakura, eh ba't papatulan pa natin yung mga jokes na yun?
Kahit nga miski ako sabihin kong basura si Sakura, eh kung papatulan nyo, mas lalong lalala ang sitwasyon. Lalo na yung mga memes na yon, yung mga memes na kumakalat. Kesyo kino-compare si Sakura sa trash can, mga ganon. Guys, tips lang, wag na wag nyo kasing papatulan yon. Kasi isa yon sa mga bagay na hinding-hindi na natin makokontrol. At yun nga mga sir, ang ating talakayan sa oras na ito. Kung nagustuhan nyo ang video natin ito, eh pa-like na rin guys. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. I-hit nyo na ang ating notification bell para updated kayo lagi sa mga uploads natin na mga video. Maraming salamat. Hanggang dito tayo nagpapaalam.